Good morning, mga kakunyang! Ako nga pala si Kunyang Life Journey. Ito po ang aking journey ngayong araw na to. Ako po ay nandito sa bilihan ng mga charing-charing. <laughs> Dito sa Malaysia, pinakamura po sa halagang 25 pesos lahat-lahat ng klase. <laughs> Itutour ko po kayo dito. Hi, te! <laughs> Namimili siya sa kanyang para pambox daw po. Ako po ngayon ay taga-ano lang niya. Katulong niya ako ngayon. Oy, te, toothpaste na pambata. Hoy! Time pass, day. Ari, te, oh. Oh, cute, cute, te, oh. Sa halagang 240. Oh, 3 years pa pala yan. <laughs> Humanap ka ng 0, 0, ano, 0, 0 months. Ha? Ha? Ay, ito mo rin pang kuan sa bata. Kanang iporma ang kuan. Ngipon.
Pagsabot ano sa amin.
Okay guys, ito nga pala ay body wash. <laughs> Sa halagang mura lang. Yes, it is. Aha. Gusto niyo po ng hand wash. Mura na po talaga siya, guys. As in. O, di ba? Pag gusto niyo madali kayong pumuti, <laughs> gumamit kayo ng toilet <laughs> bowl cleaner. <laughs> Okay, mga kakunyang, ayan na pala yung mga sabon nila sa plato. <laughs> At saka mga panglinis sa CR. <laughs> Oh my God. <laughs> Gusto niya ata maging baker. <laughs> O mga kutsilyo, ayaw mo? Tag 240 lang? Mahal na sa atin yan. Yan naman. Nine nga klase. Nice man! Uy, tangingot ka. Hard nga. Dili para sa ato nga nang tagpilaw na sa ato, tag 50 na maglupay-lupay. <laughs> Okay mga kakunyang, dito naman tayo sa part ng sabong panlaba. O di ba? Sa halagang 25 pesos may 700 grams ka na. <laughs> <laughs> Energetic ngayon ang <laughs> inyong kunyang. <laughs> Ayan po ang sabon nilang panlaba. Ah, di ba guys? Sa fabric conditioner naman tayo. Fabrican. O, di ba? Sa halagang 25 pesos may 600 ml ka na. Sobrang bango nito, mga kakunyang. Ano to? Recommended. <laughs> Pero hindi pa gumamit si ano dyan. Si Kunyang yan. Ah, di ba? Marami dito mga kakunyang. At yung basket niya ay malapit nang mapuno at namroblema siya, baka kulangin. Okay, mga kakunyang, kami po ay patapos na. Baka po kayo nangangailangan dyan ng majojowain. Ayan po siya, available. <laughs> Sorry po. <laughs> Yung totoo pala, may apong kasama. <laughs> Oh, pakyawin mo na, tag-isa sila mga pamangkin mo. Kasi uso na sa atin yan ngayon, water bottle.
Ina ni sa school, di ba?
Ha? Unja, mga kakunyang, upo muna ako kasi nangangalay na yung paa ko.
Halag ko, Ginoo ko, pila na ni tanan. Pila ka ni sa kuan sa?
Uy, wala pang 100 yan. Wala pang 200 yan. May budget ka naman na 1,000, di ba?
Ano ko?
<laughs> Sana all may kasama pag nag-shopping. <laughs>
Asa, muli ko sa kuban.
Nga naman.
Kay kuwang na. Be?
Ipa! Ipa! Eh, ito 4-6 ba?
9 2 4 6.
Ipa nag 2 4 6.
10. 20. Ay, 20.
Okay, cashier na siya.
Lagay na lang ako. Basket sa.
Tungod sa kadaghan sa isang gipamalit mga kakunyang, nagpila jud ang cashier. Okay mga kakunyang, kami po ay tapos na sa aming araw na to. Kami ay mag-take out, ginutom siya. <laughs> Nagutom siya. <laughs> Bye-bye mga kakunyang. <laughs>